Yan, nakaready na po itong dala natin panakar. Ito po yung mga pritong isda. Ito naman po yung sweet and sour sauce. Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. Bali ngayon po ay lulutuin ko na yung mga isdang banlog na binili ko po kana RJ. At yun po ay dadalahin namin kana nanay at doon po kami maghahaponan ngayon. Ayan po, bali ito na yung mga isda. Nalagyan ko na po ng asin at nagpiprito na rin po tayo. Meron po tayong carrots, singkamas, at saka po bell pepper. Ano, Nini? <laughs> Nini, hindi pa naman bulok yung ating kuwan. Ah.
Carrots?
Yung po yung binili ko yung isang araw pa. Tapos ay ako pinagpabili kay Bossing ng carrots ay nakalimutan, hindi nakabili. Tapos po ay ito naman pong singkamas ay ito ay nung pang birthday ni Teo. <laughs> Oh, natubo na. <laughs> Natubo na. Ayan, at habang tayo nga po ay nagpiprito pa ng mga isda, ihahanda na po natin yung mga ingredients. Ito na po yung mga sangkap para sa ating sweet and sour sauce. Ayan guys, lalagyan din nga po pala natin ng sugar.
Much, much, much later.
Ito na po yung ating sweet and sour sauce. Yan, nakaready na po itong dala natin panakar. Ito po yung mga pritong isda. Ito naman po yung sweet and sour sauce. Ganda naman ng ngiti ni Teo. <laughs> Wadyaw ang ulam.
Salamat, ate.
Sige.
Oh, may ulam.
Bawal hawakan.
Ah, mainit. Tama ba dun sa amin?
<laughs> Hello po. Ayan po, at kami ay papunta na po sa Nakar. Kasama po namin si Teo. Saka si Hyacinth po, pero po sa likodan. Si RJ, saka po si Talalay. Ayan.
<laughs> Ma! Flying kiss. Aba. <laughs> Ayan po si Milot at saka si Kim. Kami po ay papunta na sa Nakar dahil ngayon po ay anniversary ni White at ni Janet. Wow! Congratulations! Happy anniversary! Sila yata ay 10 years na han eh. Ayan po, nandito na kami sa Nakar. At kasama namin sina Hysen, sina RJ. Ako ay magpapatulong lang, magbuhat na itong ating mga dala. Nini, yung ulo mo.
Tara mo natin.
Kami po yung laging dito nakikiparking sa may gasolinahan. Thank you sa Gaswin. <laughs> Tayo na. Tao po. Happy anniversary!
Salamat! <laughs> Okay,
Happy anniversary! Nasi nanay?
Nariyan. Kami nagmerienda na, hindi kayo pwede na magmerienda.
Ah, ay sige.
Oo.
Ano merienda?
Ay, carbonara.
Wow. Ay, ako'y pupunta muna kay nanay. Mother. Oh, may dala akong isda. Ito yung pabigay ni RJ nung kayo nasa Tagaytay. Ay, nilagay ko lang sa freezer. Ay, bayan.
Na si Eric. Para sa mga kay Eric.
Galing kay RJ.
Bobby!
Happy happy si Bobby. Nakakita ng kalaro.
<laughs> Eh,
Happy si Bobby, Daddy.
Bobby! Happy happy si Bobby!
Yeah!
Hold hand, hold hand.
Oh, may merienda daw. Merienda na muna kayo.
Oo, merienda na kayo. Nagmerienda na si Mami.
Ikaw, Nini. Eh. Thank you sa merienda. Wow! Ano yan, Becca?
Ito ka, paluto nila Kuya White.
Ano yan?
Pork sinigang. Kami nagagawa na ni Johnny tayo si Becca ay biglang dumating ay ako na nga.
Hindi naman.
Ah.
Ah, <laughs> to the rescue. Ah.
Oh, to the rescue.
Wow, at mukhang yummy ang sinigang ni Becca. Thank you so much.
Hi, Mami.
At ito ang carbonara ni Kabeshi.
Oh, yung
Pwede na raw tikman. Pwede.
ano, pwede na utik, may kakaunti na.
Lalagay na po tayo, tayo makakain na.
Heyo. Mami, sa akin na si Bobby.
Mama.
Pakita kayo.
Ayan po at pinapakain na ni Milot si Teo ng sinigang.
Lakay, na rin si Bobby.
Wow, sarap.
Hindi ba ako?
Kain po tayo.
Carbonara.
Kain po tayo ng carbonara. Thank you, Bobby. Happy anniversary! <laughs> Nandito na po si Nachula. Merienda na rin kayo.
Merienda muna, mamaya ang rice.
Eto, baka na.
Nandito ang nina, ang mga ninang ni Teo.
Hello. Fly kiss daw, fly kiss.
Automatic naman yan. Pag sabihan mo ng flying kiss ay
Ah, nandun na. Oo.
Na-upload na. Yan at nandito na po si Kagwapo lang.
Galing office.
Anong
Aba, bakit may regalo? Ito ay pampano, pangulam. Ah, may nagpa-order pala.
Wow! At ito na po yung sinigang ni Bekanaman.
Wow!
At ito yung ating sweet and sour sauce.
Wow!
<laughs> Sweet and sour na panlog.
Ay, daldal ko ni Bobby. Butit una nang pinakain. Yan, kain na na!
Ayan po at kami kakain na. Si Leia po ay mamaya pa. At may trabaho pa. Ay sabi tayo daw ay mauna na. Siya daw ay susunod na daw laang.
Okay, let us pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon Diyos, maraming po salamat sa araw na ito, sa gabing ito na ibinigay niyo po sa amin. Lalong higit, Panginoon, sa aming pong kapatid, kay Kuya Tarashoot TV at kay Kabeshi, na ngayong araw po ay nagdadaos ng kanilang anniversary. Dalangin namin, Panginoon Diyos, na inyo pa po silang patatagin ng pagmamahal, lalo niyo pa po silang pagpalain, Panginoon Diyos, financial, spiritual, at anuman, Panginoon, ang kanilang kahilingan, ay amin po, Panginoon Diyos, itong inilalapit sa inyo pong harapan. At amin pong naniniwala kami, Panginoon, na inyo na pong tinupad, Panginoon Diyos, ang anumang kanilang kahilingan, Panginoon. Dinadalangin din namin, Panginoon Diyos, ang kanilang pamilya, ang kanilang mga anak, ang kanilang kalusugan, Panginoon. Pagpalain po ninyo sila. At Panginoon, ngayong gabi, sa mga naghain, Panginoon Diyos, ng aming pagsasaluhan, kayo po ang magbalik sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Pinapanalangin namin, Panginoon Diyos, sa inyong basbasan ang aming papagsaluhan para maging kalakasan ng aming pangangatawan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Happy
Yay!
anniversary.
Kain na na!
Kain na na!
Kain na na kayo!
Kain na ba, Tutoy?
Kain na, Patotoy! Oh, let's eat! Ano?
Kain na na po.
Oh. Yeah.
Nanang!
Kayo.
Pakita ko si Janet.
Nasa si tatay.
<laughs>
Ano ba to, ate? Okay na
Oo, kasi yan ay ulo. Pag gusto may buntot.
Anong isda ini yan, ate?
Banlog.
Banlog, wow.
Yan yung nahuli dati ni White sa tabing dagat.
Wow. Ako namimingwit na hindi maalala ni... Hindi makalimutan ni Ate Dos. Ako nakahuli.
Ah, tayo.
Tatlo.
At sunod ako. Kanin.
Rice tayo, guys.
Ano kayo, Ate Boy?
Batutay kayo, punta kayo dito.
May sabaw pa dito.
Doon ako, may sabaw pa.
May sabaw pa dito. Naiwan doon sa kawali yung sabaw.
Kuha na po tayo, mga kadilag.
Pinagtira na sila eh.
Ayan po, tahimik na at may mga laman na ang bibig kaya mga tahimik na.
May laman ang bibig. Ay, sabay-sabay na tayo.
Si tatay po ay kanina ay inaakit namin ay busy at naggagawa ng yelo.
Busy.
Ano bunso, kumusta ang luto ko?
Sarap.
Kaya po daw nga doon ngayon gabi tatay.
Sarap ng isdang ito.
Makakuha ko yung taba.
O, ba't kayo walang kuhan? Chula, o, meron pang dalawa.
Kumuha na kami.
Yung isda.
Sarap.
Ay, sina Carla. Bumawas ng ulam kanina, Becca. Ayan po, sina Chula.
Napapa.
At kumukuha na rin ng ano.
Kaya kain na rin po.
Si Tio ay hindi mapaigi, gutom na din.
Hindi kumain na tatay.
Napapatakam ay.
Gusto lang po'y bumaba at gusto'y
Oo, gusto niya.
Ginagaya na. Doon po, baby, doon sa taas.
maglaro. O, doon kayo.
Pagliit na aircon.
Halika.
Ay, butatay ang gabi ah.
Sa may aircon doon, ha? Kaya mo ba yan?
Oh.
Nagluluto pala ang busog na.
Kala ko
Masarap nga ito ah, yung pagkakatimpla mo ng sauce.
Eh, kumain dito, wala kang
Sarap na, ate.
O, baron to, ang sa inyo.
Alin, mami?
Wow, salamat po.
Ay, tatay, bang pampingan ho? Kaya abot mo nga sila si tatay para makain na.
Tali, tali.
Mamaya ako.
Eh, hindi pa rin nakain.
So, tatay, kumain ka na.
Mahal naman para diyan nakakain
Ako kumain na, tatay, at ako walang ginagawa eh.
<laughs>
Did you like my sinigang, buddy?
Hindi, kaya na.
Ah, mamaya ito kami ginagawa pa.
No, ay.
<laughs> May dala pong pakwan si Leia.
Sabi ko pa naman ay kay Janet ay ako bibili ng pakwan. Sabi ni Janet ay wag na may cake si Leia, yun na lang yung ating matamis. Abay, may pakwan pa rin pala si Leia. Yung gala.
Dito na po si Leia.
Meron pa pala diyan sabaw, may sabaw tayo.
Abot na abot pa. <laughs>
Bay, ba't pinayaw mo na doon eh? Ba't pinayaw mo na si Teo doon eh?
Gusto pang kumain.
Na mapalad ang isang lalaki na makapangasawa ng isang babae mabait. Sapagkat ang mabait na babae ay anak ng Panginoon. Ngayon ay si Andres at saka si Bobby ay dadalawa pa, kaya ay yung dagdagan. Alam mo ang marami, napakasaya. Tingnan mo tayo, napakasaya. At una sa lahat, lapitin ng kandidato.
Akala ko naman
Abay, ay subukan mo kaya apat. Kung kayo masaya, tingnan mo tayo, lagi masaya. Eh, wala sa dami. Kami 12 magkakapatid.
Lapitin ng kandidato.
Kami 12 magkakapatid. Kami magkakapatid, hindi kami nagsisinghalan. Kami nagpapasunuran.
Ay, kaso nga,
Walang panganay, walang bunso. Pag mali, kahit ikaw panganay, pag mali ka, dapat ay ibababa ka.
Pag mali.
At kung tama si bunso, papakinggan mo yung tama, huwag doon sa mali.
Yan.
Ay, ano sasabihin mo, nanay?
Kailangan, dagdagan pa, Bobby.
Ah.
ay pagka naman dinagdagan si White ay anong edad na, may mga anak na, na yan, lolo na.
Ay, hindi, alam mo, ang malaking pamilya. Ay, kung sa ngayon na ikaw'y tamad, matututo kang magsipag. Kung gumigising na alas 9, gigising pa na alas 4.
Ay, kinabukasan,
Malaki ng pamilya eh.
Abay, marami magugutom. Kaya matututo kang magsipag.
kaya na may maaga pa, ay magkaasawa na, yan naman ay, oo.
Kumbaga may mas bata silang
Anong taon ka unang nagkaanak? Si Ate Nels, anong year mo?
Anong year?
Oo, ako 7.
Ilang taon ka na po?
17.
Oh!
Oo.
Wait lang, wait lang.
<laughs> Dalagita.
Ay, normal na. Yun, sikat na yun, yung 17. Ay, dito naman ganun talaga nung sinauna.
Hindi ganun talaga noon eh. Hindi 14, 15
Oo. Dito, oo.
Ako
Noon.
Unang panahon talaga dito yung
21.
Oo.
ngayon.
Matanda na nga si nanay nung nag-asawa. At noon na yung mga lola-lola, pag tinatanong ko kung ilang taon ay 15, 16.
Oo. Pagka naging bunso sa probinsya, ganun talaga.
Asawa.
Ngayon, bawal na't may kaso na, may naipasa ng batas na kung ano-ano.
Pero noon ay pagka nag-may mens na, eh, pinagkakasundo na. Kaya may mga pag-asawa.
Ilan taon si tatay daw? Ilan taon na yun?
Ay, ikaw naman, 21, no?
21.
Ay, di lang ang agwat, ha?
Aba, ito, si tatay naman ay taguyod yung lalaki.
Yeah.
Pag nga pamanganganak sila ng sunod-sunod, ay may edad na ang kuya.
Oo. Oh.
Ngayon pati, <laughs> pinagdidiinan yung maedad.
Yan nga kinocompute ko. Kinocompute ko. Kinocompute ko yung college si Andre, saka si Bobby.
<laughs>
Aba, ako 16, no?
Oo, ay di, matanda na, senior na.
Oo. Senior na. Mayroon ng discount kami sa ano, enrollment. <laughs>
Senior discount naman.
Ay, antok na si Bobby. Oh, ah.
Dance. Ano yung inadance siya? Kalong nito eh.
Bawal yun.
O nagwawala. Dance pa kayo o nagwawala?
Dito kahit magbibiyak ng pakwan.
Dance daw tayo, dance.
Dance, baby ko. Dance.
Magbibiyak na po si...
Baka yung iyong kamay ang aliwa.
Yung cake daddy ay nandoon. Mababad pati pag nakita nag-ano to sa si Teo.
Yay! Thank you! Miss Leia Kaliyakan. At tayo ay meron pang pakwan.
Wow! Pulang-pula.
Yay! Clap your hands. Yay!
Ba, baka may 5 kilo, ani?
Oo.
Your hands.
Abo, mami. Favorite na daw eh.
Akin ito ah.
Hindi niya masarap pagkain. Yung ano eh.
Oh, dagit na, dagit.
Teka.
Masarap at matamis.
Hatiin mo na lang, Beka. Huwag mo masyadong malala. Yan, ganyan. Yan. Masyadong maliliit ang
Sabi ko, bigyan ako ng iyong ano.
Alam mo naman tayo eh, malalaki ang
Sinaunang cut.
Abay, gawa lang ang kanya na palitan, ha? Hindi kahit sa pa ko na. Pasala nung
Pero napapanood ko sa TV ng mga 80s yun. Siguro 80s, 90s, ay na yun.
Ay, ngayon palitan, ha?
Lalo sa mga grazing, oh, naki.
Liliitan ka.
Oo.
Isang kagat lang, isang kagat lang, isang kagat lang. Gigil mo sila, gigil. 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 Gigil daw, gigil mo sila. Gigil. Gigil. Pugihan mo na lang sila, pugihan.
Pogihan, pogihan.
Pugihan mo lang. Pogi.
Pogihan.
Pogi tayo, pogi. Pogi.
Pogihan.
Pogi. Pogi.
Hindi na mahal makuha na. Flying kiss.
Flying kiss.
Nalilito na sa
Flying kiss, baby.
Flying kiss.
Flying kiss.
Flying kiss.
Dali. Opo. Opo. Dance na lang, dance.
Dance. Dance.
Dance daw, dance. Dance.
Dance daw.
Dance, dance.
Walang tugtog. Tugtog kayo. Tugtog.